Hello guys! Welcome to my vlog. It's me again, Mimi Buzz. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, ay subscribe mo na ako at hit the notification bell for more video updates. Ngayong pong gabi ay pag-uusapan natin kung paano ba tayo magiging online seller at kung paano tayo magsisimula bilang isang online seller. So guys, kung kayo ay gusto kumita nang hindi kayo masyadong katulad ko na isang introvert, kung kayo ay nahihiya bilang sa online world, ay kaya-kaya kayong kumita. Kagaya ko. So sa online world guys, tayo ay magsisipag. So ngayong gabi guys ay pag-uusapan natin kung paano tayo magsisimula bilang online seller. So sa pagiging online seller ko ay ipapakita ko sa inyo ang bawat bagay na aking ginagawa bilang online seller. So guys, kung kayo ay nangangarap bilang online seller na makakatulong sa inyo ngayong pandemya, ay ito na ang aking mga tips for tonight. So guys, kung tayo ay magsisimula bilang online seller, ay dapat nating tatandaan na ang pagiging online seller natin or isang negosyante ay dapat yung ininegosyo natin ay may passion tayo. Bakit? Kasi pag wala kang passion or hindi mo kagustuhan ang magnenegosyo or gusto mo lang gumaya sa iyong mga kakilala, ay naku guys, talagang titigil kayo kung hindi nyo maiintindihan yung negosyo na pinapasukan nyo dahil gumagaya lang kayo sa inyong mga kakilala. At dahil dito guys, ay ipapaalam ko sa inyo kung ano ang mga bagay nating tatandaan bilang online seller. So sa pagnenegosyo guys, ay hindi naman tayo perfect lahat kasi mostly din naman sa mga taong naging successful sa kanilang negosyo ay dumadaan din sila sa isang bagay o kung sabihin natin, dumadaan sila sa proseso sa pagiging successful at failure.
Ikaw istorya, kuya. Sige,
So meron din tayong failure bago tayo maging successful. Kung hindi ka pa nagka-failure or wala ka pa mga failure sa iyong business, ay naku guys, hindi ka pa nakakaranas ng maraming failure. So, ibig sabihin nun, meron ka pang pagdadaanan ng mga failures. So, para din sa research ito guys, na may trial and error tayo sa pagiging negosyante kasi ang pagiging negosyante natin ay Isa siyang sugal na hindi mo alam na mananalo ka ba or matatalo. So guys, kung kayo ay nangangarap bilang isang negosyante, ay kaya-kaya ninyong subukan ang mga negosyong nasubukan ko na. Ito ay legit na nasubukan ko guys na nagiging ukay-ukay seller ako at nagiging seller din ako ng mga laruan ng electric motorcycles. So guys, kung kayo ay nangangarap bilang isang online seller, ay naku guys, huwag niyong pigilan ang inyong sarili at subukan niyo lang. Kasi guys, kung kayo din ay isang introvert na katulad ko, ang pagkakakilala ng mga kakilala ko ay isa akong hindi masyadong nagsasalita, hindi ako madaldal. Pero guys, nung naging online seller ako, tsak, lumabas doon ang aking pagkamadaldal. At guys, take note, pwede kang kumita ng 3,000 per hour sa pag-online live selling sa'yo. Yung live selling guys is nasa sayo na kung paano mo dalhin. Kasi hindi rin naman lahat ng online live seller ay pinapansin ng mga tao. Alamin natin guys kung anong mga bagay na makakapansin talaga yung mga tao. So unang-una guys, kung kayo ay magla-live selling, ay dapat nyong alagaan ang inyong itsura. Kasi guys, kung hindi kayo magsusuot ng mga magaganda or yung mga makakaaya-aya, di ba tayo guys ay naghahanap din tayo ng maganda tingnan sa mata, kasi pag hindi maganda tingnan sa ating mata, ay parang hindi rin natin gustong tingnan yun guys. At parang example din yan na parang isang pagkain, kapag hindi masyado yung maganda yung setting sa pagkain, hindi mo talaga papansinin guys, kasi ang pag-aakala mo, hindi yan masarap guys. Katulad din sa atin kung paano natin iprepresenta yung sarili natin sa harap ng tao. Ito guys ay binibenta mo sa harap ng maraming tao na paano mo talaga gagawin yun na maiinganyo sila. So unang-una guys, dapat kayo yung setup nyo maganda at kaaya-aya sa kanilang mata. Kasi kapag hindi nakaaya-aya, ay naku guys, talagang sasabihin ko sa inyo, hindi talaga kayo papansinin at maliit lang talaga ang viewers. At ito guys, pangalawa, magdedepende din yan kung ano ang mga susuotin nyo kapag magla-live selling kayo. Di ba pag makakita kayo na magaganda yung sinusuot ng mga nagsasalita sa harap nyo, ay guys, napapahinto kayo guys. Napapahinto.
Kahit di naman hindi malakihan yung inyong mga puhunan, nasa sa inyo na guys kung paano nyo palaguin yung inyong mga puhunan. So guys, kung kayo ay nahihirapan pa rin magsimula, ako nahihirapan din ako magsimula noon pero nagsusumikap ako guys. Alam nyo sa sarili ninyo na kailangan nyong kumayod kasi minsan kung mas ano na sa inyo, no, mas points na kung katulad nyo ako na marunong ng magmaneho ng motorcycle kasi marunong ka pang magmotor, isa ka pang live seller, isa ka pang delivery girl. So noon guys, isa akong delivery girl. <laughs> Delivery girl ako guys, para akong Bombay. <laughs> Bombay yung tinatawag namin guys, yung malaki-malaki yung mga nilalagay sa motor at saka marami. So yun guys. So sa pagkakatanda ko guys, isa lang talaga namang nakakatulong sa akin, ang pagdadasal. Magdasal kayo guys na i-guide kayo ni God sa lahat ng gagawin nyo sa inyong pagnenegosyo. Kasi pag walang guidance ni God, baka bumagsak kayo. Pero guys, sa ngayon po, ay tumigil muna ako sa pagbebenta kasi busy pa ako sa aking buhay na pagiging vlogger. <laughs> Ay, hindi guys. Busy lang ako sa mga bagay na kailangan ko munang harapin. Pero guys, legit na legit ako bilang online seller ay nakapagbenta ako ng isang oras lang ha. Isang oras guys, hindi isang araw. Isang oras na nag-live ako and it goes na nakapagbenta ako guys ng 3,000. Hindi lang once na nag-live ako. How many times akong nag-live na nakakota talaga ako ng 3,000 up sa pagla-live selling na. So guys, kung matyaga lang kayo sa pagla-live selling, malaki talaga ang magiging pera nyo. Pero guys, itong tandaan nyo, sa pagiging live seller or online seller nyo, ay dapat nyo ring tandaan na ang ating kayamanan is ang ating boses. So sa lahat ng ginagawa natin guys, dapat talaga meron tayong tubig. You know guys, when you are speaking too much or how many hours, sasakit talaga yung lalamunan nyo. So guys, Para sa safety din natin, huwag nating abusuhin yung ating mga sarili na hindi na natin aalagaan na mawawala na tayo ng boses sa kakasalita. Kasi guys, when you are selling an ukay-ukay clothes, masyadong maalikabok yun guys. May mga alikabok yun kasi gaganon yun sa yung ilong, sa yung bibig. Kaya nag-aano dyan guys, parang mag-a-allergy ka talaga. At saka uubuhin ka. So guys, kung kayo ay mag-iisip ng mga negosyo, nasa diskarte lang yan guys. At dapat nyong malaman na ang pagiging online seller ay hindi rin ganyan kadali guys. So, lahat ng pera na makukuha natin, malaki or maliit, paghihirapan mo talaga yan guys. So, kung paghihirapan mo yan guys, meron at meron kang aanihin. Kasi guys, legit na legit siya guys. Nasubukan ko na maging online seller. So guys, kung meron man kayong mga hindi ko pa masabi dito sa vlog ko, ay magpa-part 2 ako guys para sa mga tips bilang online seller. So guys, abangan nyo ang susunod na video at sana may matutunan din kayo at meron kayong idea kung ano ang mga ginagawa bilang online seller.
Online seller guys, dapat nyong alamin na ang pagiging online seller ay dapat meron kayong mukhang ipapakita. Kasi pag wala kayong mukhang ipapakita bilang online seller guys, ay nako, huwag kayong mahiya. Kasi hindi rin naman nakakahiya ang mag-live at hindi rin naman nakakahiya ang ating paghahanap buhay bilang online seller. So guys, kung kayo ay mahihirapan sa pagla-live, practice lang guys. At saka, hindi nyo rin naman nakikita yung mga tao tumitingin sa inyo. So guys, plus points na yun guys, na hindi nyo nakikita yung mga tao tumitingin sa'yo during your live selling. So guys, kung kayo ay interesado sa ating vlog, ay sasabihin ko sa inyo guys ang aking journey during my online selling journey. So guys, kung kayo ay nabitin sa ating live for today, magpa-part 2 tayo. At abangan nyo guys, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, ay subscribe mo na ako at hit the notification bell for more video updates. And thank you for watching for my live. Ay, no! <laughs> For my vlog. Ayan, parang nakukuha ko na ang pagiging live seller.